Masama pa rin ang panahon dito sa amin sa Navotas, mga idol, mga kaibigan. Maswell. At minsan ay maalon, minsan ay hindi. Yan ang ating update ngayong 1:30 ng hapon. Dito pa rin sa Navotas Sport Banda. Ayan. Ulan na naman. Pabugso-bugsong ulan. 1:30 ng hapon, July 27, 2025. Aming sitwasyon ngayon dito. Ang may kaunting pabugso-bugsong ulan at hangin. Tapos iinit na naman. Tapos uulan na naman. Wala na ring bagyo. Pero ito ay dala ng habagat siguro. Hindi na natapos ang habagat.
Yan ang aming sitwasyon dito sa Navotas ngayon. Ulan na naman. Hanggang sa muli, kaibigan. Maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.